Hindi naman naipagsabayan sa matinding traffic at siksikan sa mga terminal at pier ang ilan nating kababayan nitong Semana Santa. Sa halip, mas pinili na lamang ng mga ito na mamasyal sa ilang atraksyon at pasyalan sa Metro Manila. Ang detalye sa report ni Bien Manalo.
Marami sa ating mga kababayan ang mas piniling mamasyal sa ilang sikat na pasyalan sa Metro Manila, kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Gaya na lamang ng pamilya ni Larry Avenido na dumayo pa sa Luneta mula sa Balagtas, Bulacan. Ito kasi ang hiling ng kanyang mga pamangkin bago bumalik ng Bohol.
Pumunta sila rito ng Maynila, sabi nila bago man lang makabalik ng Bisaya, ma-experience din nila na mamasyal sa Luneta. Sa probinsya, nung nandun kami sa Bisaya, yun ito, mga picture lang to eh. Mga picture lang to doon, may mga frame na ano, pinakikita na ito yung Luneta.
Kasama ang kani-kanilang mga anak, sa Luneta rin napili ni Ronelda Cabrera at Joawana Basa na ipagdiwang ang linggo ng pagkabuhay.
Maraming nakikita. Tsaka dinala namin yung mga anak namin dito para maging masaya.
Mga bonding-bonding.
Paminsan-minsan, banding kasi kinabukasan may pasok, di ba? Ayun, dito namin dinala kasi para malibang naman sila.
Kaya maraming tao, maraming tanawin.
Presko po tsaka maganda. Masaya po dito.
Kanya-kanya namang diskarte ang mga nagtitinda para makabenta.
Ito lang po, medyo matumal, sir. Gaya ng ganito, sir, maayos na kasuotan para kahit papaano may kayat sila.
Ayos lang po, nakakaraos, medyo bumibenta kasi marami namasyal, nag-Holy Week po. Pag may lumapit, alukin mo ng maganda, pakitaan mo na maayos para mawili, hindi maging masungit.
Samantala, ilang pamilya rin ang piniling mamasyal sa pamosong Dolomite Beach sa Maynila. Kasama ang kanyang anak sa Quezon City Memorial Circle naman napagdesisyonan ni Jane Tejero na i-celebrate ang Easter Sunday. Kasama rin niya ang kanyang pamangkin na nagbabakasyon mula pa sa Borongan, Eastern Samar.
Mas okay dito kasi maluwag tsaka makapaglaro yung mga bata. Maganda dito kasi parang natural nature lang. Mamasyal tsaka magpahinga na pagkatapos. Kasi bukas na naman, back to reality, to work na naman. Ganun.
Para naman kay Carlo Erin, hanap ni Carlo ang affordable at nature-friendly na pasyalan. Kaya ang napili ni Carlo sa QC Memorial Circle.
Low cost budget na yun. Yun ang importante, masaya yung mga bata kasi nag-e-enjoy sa mga playgrounds dito. Yun lang naman. Then syempre magkakasama kami. Simoy ng hangin, fresh, 'di ba? Environment friendly at the same time. Yun nga, very affordable lang naman.
Buhay na buhay naman ang mga nagtitinda sa paligid ng Quezon City Memorial Circle.
Okay naman po, sir.
Tsaka kahit ganun lang ang mga tao, okay naman ang bentahan. Tsaka yung presyo namin pangmasa lang talaga. Galing nga mag-sales talk sa customer. At saka mababa ang presyo namin. Kasi aanhin man natin yung malaking presyo kung hindi man mabenta.
Okay lang may benta namin, marami nang bumibili. Kasi mura lang. Pag may dumating customer, para ano, lumalapit naman sila.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.